How are you? Leon? How are you?
Peekaboo! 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 Ma'am, magaling yan, oh. Tingnan mo, oh. Very good, oh. Hawak niya mag-isa ang dede, oh. Very good. Good job. Hmm, Peekaboo! Achik, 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 achik.
Balik doon. Balik sa kama.
Anong ginagawa mo dyan, Choy Chaba? Come back here. Dali. Right. Tara na. Choy Chaba. Pupunasan na kita ng kamay. Dirty dyan.
Leon. Ah, Liana. Liana. Ah. Tawag mo si tatay. Tatay. Tatay ko. Saan si tatay? Saan si tatay? Saan si tatay? Ha? Bulaga. Bulaga.
Ano? Uwi na si nanay. Bye-bye na. Ah, ah. Akala ko susunod yung kamay niya dyan, ah. Ano? Ang luwag na ng ano mo na. Tatayo na siya. Oh! Hala! Very good ah! Very good talaga naman ah! Nakatayo na. Galing! Oops! Ah, bye-bye na. Bye! Halika na, dali! Halika na, sama na sa akin, dali! Halika, dali!